Tapos na ang holiday season pero ngayon pa lang nagpapareband ang 53 years old na si Maida Pagku. May paparating na okasyon daw kasi sa kanilang bahay sa Barangay Alasas, Siyudad San Fernando, kaya naman kailangan niyang magpa-beauty. Pero bago pa raw ang kanyang personal wellness, una nang naglinis ng kanyang bakuran si Maida. Pagdating sa basura, kasing importante raw ng tuwid na buhok ang proper waste segregation para tiyak aniyang kukunin ito agad ng mga basurero.
Presko sa paningin, 'di ba? Maaliwalas, malinis, walang sagabal. Kahit na sinong pumunta, hindi ka mahihiya dahil nakasegregate yung basura. Madalang lang naman talaga na maglagay kami yung nabubulok kasi mayroon kaming alaga dito sa kapitbahay, mayroon silang aso. Bago ko ilagay sa nabubulok, kung makakain pa nila, ibibigay namin sa mga animal.
Walong katao ang kasalukuyang nakatira sa bahay ni Maida kasama ang kanyang mga anak at apo. Ang buong mag-anak, praktisado na raw ang proper waste segregation.
Kasi para sa amin naman yun eh, di ba? Lalo na kami, yung mga apo ko, marami sila. Kaya maganda yung nakasegregate para hindi halo-halo yung basura.
Sa buong siyudad San Fernando, mahigit 11,000 cubic meters ang nalilikom na basura kada buwan ayon sa City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Ang bawat garbage bin na ito ay may kapasidad na 32 cubic meters ng basura. Kaya kung susumahin, aabot sa 346 garbage bins ang basura ng syudad buwan-buwan. Pero ayon sa OIC ng CENRO na si Gemma Doble, dumarami na raw ang pamilyang natututo sa wastong paghihiwa-hiwalay ng basura mula pa noong 2024.
Ang waste ay well managed, it is segregated kasi the biodegradable should not be included in the garbage collection. Dapat ginagawa itong pataba, no? And then the plastic, it should be segregated kasi na-upcycle natin yan eh, no? Na-upcycle. So, the only waste that should be accepted in our transfer station is the residual waste.
Kung dati ay 15 to 20% ang mga nalilikom na basura ang maituring na residual waste o basurang hindi na maaaring i-recycle, bumaba na raw ito ng 6 to 8% buhat noong April 2023.
Definitely, nakakatipid tayo, no? Hindi tumataas yung budget natin when it comes to the hauling and tipping fee ng ating garbage collection compared to other local government units.
Ipinaalala rin ni Doble na mahigpit na ipinagbabawal ang pagsusunog ng basura sa mga pamayanan dahil wala itong mabuting maidudulot sa kapaligiran.
Wala pong scientific basis po yung sinasabi nila ang pagsusunog ay Laki sa puno, hindi po, makakasunog, ay makakabutas pa po yan ng ozone layer.
Nakakahiya sa mga katabing bahay, lalo na kung may sanggol, yung usok, baka magkasakit pa sila. So, ayan, hanggang sa ibubukod na lang namin yung dahon.
Samantala, nais ding ipagbigay alam ng CENRO ang schedule ng garbage collection sa mga major thoroughfare ng siyudad San Fernando, partikular sa MacArthur Highway at Jasa. Huwag na rin daw magtangkang itapon ng palihim ang mga hindi segregated na basura sa mga highway ng syudad dahil bantay sarado rin ito ng mga enforcer ng kanilang tanggapan.
Makisabi akong mayap na makipagtulungan tayo, waste reduction, waste segregation, proper waste management po sa ating mga sariling bahay.
Lizen Morten, CLTV 36 News.